Kumikita tayo dito sa ano, sa Gym Depot, sa fabrication natin, kumikita tayo. At yung kita natin dito sapat, pambayad ng utang, pambayad ng bills, pambayad ng sweldo, et cetera, et cetera. So dito, buhay na ako sa fabrication. So ang ginawa ko, iniipon ko yung kita nung Gym Republic ko, Cavite City. Unang-unang branch ko ng Warehouse Gym, Cavite City, inipon ko. Yung kita niya, kasi hindi ko ginagalaw, pinaabot ko doon sa kapital na kailangan ko para mabuksan yung Tarlac. So yung doon sa Tarlac, inabot ako siguro ng mga three years para mabuksan ngayon yung Tarlac na yon. Galing sa puhunan ng Gym Republic Cavite City. Ngayon, magbubukas tayo sa Batangas. Yung Batangas ngayon, inaabot lang ako ng isang taon mahigit. Kasi dalawa na ngayon yung nagtutulungan, niipon ko para makapagbukas ng pangatlo. At ngayon, kung magtatatlo na siya, most likely, less than a year na yan para makapagbukas ako ng pang-apat na Gym Republic. Maaring hindi ka yayaman talaga sa isang gym. Totoo naman yan. Pero, kung nakita mong profitable yung gym business, ano yung titigil sa'yo para mag-expand? Kasi yun ang sinasabi ko na nakukontento tayo kasi.